Mahal mo ba talaga ako? O mahal mo lang ako dahil masarap ako?
Kapag malaki ang mata, matalas ang paningin yan. Dito sa amin, kapag malaki ang mata, chismosa yan.
Alam nyo, parang gusto ko na lang ding maging bigas. Bukod sa mahal na, kinakain pa.
Paano nga ba kami magsasama sa hirap at ginhawa? Eh sa selos pa lang hindi na ako makahinga.
Kinuha kang ninang para maging pangalawang nanay nung bata.
Hindi para maging pangalawang asawa ni Mister.
Hala. Kadalasan daw niloloko ngayon yung mga magaganda. Kinakabahan ako.
No, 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 no.
Sana ngayong Pasko magkapera ako. Yung tipong singkapal sana ng mukha mo.
Lahat ng tao may problema. Kaya kung wala kang problema, oh, no, hindi ka tao. Oh no! Hayop ka.
Pangit talaga magalit yung ibang tao, no? Buti ka pa. Hindi ka pa nagagalit, pangit ka na.
Tinatamad na ako mag-TikTok.
O bakit?
Hindi ka naman kasi nagla-likes eh.
Mahal mo ba talaga ako? O mahal mo lang ako dahil masarap ako?
Kapag malaki ang mata, matalas ang paningin yan. Dito sa amin, kapag malaki ang mata, chismosa yan.
Paano nga ba kami magsasama sa hirap at ginhawa? Eh sa selos pa lang hindi na ako makahinga.
Alam nyo, parang gusto ko na lang ding maging bigas. Bukod sa mahal na, kinakain pa.